Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kailangan na nga daw pong magseryoso ngayon ang Team U S A sa team ng Serbia. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang jackpot na nga daw po ang Los Angeles Lakers sa kanilang bagong player kahit minalas sila ngayon sa free agency. Ang video ngang ito mga katrops ay inihatid sa inyo ng one x bet, ang number one legit betting site na pwede kang kumita ng pera kahit nasa bahay ka lang. Mag-register lamang sa link sa baba at gamitin ang ating promo code at maaari ka na makakuha ng seven thousand pesos bonus sa una mong deposit. At yes, dito nga po ay hinding hindi ka maboboring gayong marami kang games na pwedeng pagpilian. Pwede ka rin naman nga pong tumaya sa mga mainit na laro ng N B A, P B A at marami pang iba. Mas pinabilis na rin naman nga po dito ang pag-cash in at pag-cash out gamit ang inyong GCash. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Mag-register na. Marami nga po mga katrops na mga fans ang nadismaya sa Team U S A sa kanilang huling game laban sa Team Australia noong nakarang araw matapos muntikan pa silang matalo sa huling mga minuto ng kanilang laban. Ibig sabihin, mukhang hindi nga po talaga nila dapat maliitin ang ibang mga koponan na kanilang makakalaban. Gayong kapag nagkamali nga po sila dito ay sigurado nga po na matatalo at malalaglag nga po sila ng maaga sa Paris Olympics. Yes, oras na nga na po upang magseryoso na nga po sila lalo pat ang kanilang nga pong sunod na makakalaban ay ang Serbia, na isa nga po sa mga pinakamalakas na koponan sa Olympics na siya rin naman nga po makakaharap agad nila sa group stage pa lang. Narito rin naman nga po ang ilang magagaling na player sa N B A, kagaya na lamang ni Bojan Bogdanovic at ang ating reigning M V P na si Nikola Jokic na nagpataob pa lang sa France noong nakarang araw. Mismong si Devin Booker na rin naman nga po ang nagsabi na hindi sila dapat nagre-relax hanggat hindi pa tapos ang kanilang laban. Pero kahit na ganun mga katrops, ay nananatili pa rin naman nga pong liyamado ang Team U S A sa kanilang laban base iyan sa nalabas na balita ng isang N B A analyst, since mas malakas, mas talentado at mas malalim rin naman nga po ang kanilang lineup kesa sa team ng Serbia. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang jackpot na nga na po ang Los Angeles Lakers sa kanilang bagong player kahit minalas sila ngayon sa free agency. Ibinulgar na nga po mga katrops ni Jovan Buha ng The Athletic na ang mismong rason nga na po bakit hindi nakakagawa ng isang move ang Lakers ay dahil sa pagbibigay ni Rob Pelinka sa kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Christian Wood, Jaxson Hayes at Cam Reddish ng player option sa pangalawang taon ng kanilang kontrata. Bukod rin nga po dyan, apat rin naman nga po sa kanilang mga developmental player ang sumakop sa kanilang lineup. Sa madaling salita, si Rob Pelinka nga po ang may kasalanan bakit ang Lakers na lamang ang nag-iisang team na hindi pa nakakakuha ng bagong player sa free agency at sa trade ngayong offseason.
Ngunit sa kabila nga po niyan ay hindi rin naman nga po ito problema para sa Los Angeles Lakers since nakajackpot nga po sila sa kanilang nakuhang bagong player ng nagdaang twenty twenty-four N B A Draft na si Dalton Knecht na nagpapakitang gilas ngayon sa Summer League sa pag-average niya ng seventeen point three points sa kanyang thirty-four point six percent shooting sa three-point line at thirty-six percent naman sa field goal, kaya saktong-sakto nga po talaga ito bilang kapalit ng umalis nilang player na si Taurean Prince. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.